Hi guys! Good morning! Napakaswerte niyo po kasi isa po kayo sa nanonood ng video to. Ops, teka lang. Bago ka mag-isip mag-skip or ano mang gawin mo, isa lang papangako ko sa'yo. Hayaan niyo po ako magsalita dito at bigyan niyo po ako ng ilang minuto ng buhay niyo kasi isa lang din po sisiguraduhin ko. After niyo pong mapanood tong video na to, ito po ang magiging way para magbago ang buhay niyo. Okay, kaya sisimulan ko na. My name is Joseph Lim. I'm from AIM Global. Ang AIM Global po isa sa pinakamalaking networking company sa buong Philippines. 10 years na po kami. At ang napakaganda nito kasi nung anniversary namin, ka-anniversary lang po namin, ginanap po namin sa Philippine Arena. Ang Philippine Arena, tatlo lang po ang nakapuno dyan. Number 1 is Iglesia, number 2 is AIM Global, pangatlo po ang AlDub. Kaya ako to sinasabi sa inyo kasi gusto ko po maintindihan nyo na ang networking ngayon sa Philippines is sobrang tanggap na. 1980s may networking na sa Philippines. Ito po yung tinatawag na experimentation stage kasi yung networking that time yun ang High Desert, Philcraft, yun ang simula. 1990s, nagkaroon ng medyo mas naging stable na ang networking. Ito yung Forever Living, DXN, ang dami pang iba. Now, 2000, na perfect na po ang system ng networking. Noon, mga iba't ibang company galing iba't ibang countries ang pumunta sa Philippines. Ngayon, meron isang system na na-perfect. Meron isang AIM Global na na-perfect na niya lahat ng flaws ng networking. Ibig sabihin, ang ganda ng networking ngayon, kaya siya tumagal ng 10 years. Kasi dati, ang networking umaabot ng 3 years, 5 years, nagsasara na. Ngayon, ang AIM Global, 10 years. Lumalaki na ng sobra kasi meron na po kaming iba't ibang. Meron kaming Africa, meron kaming Singapore, meron kaming UAE. Actually, ang dami namin kung iisa-isa na iba't ibang countries na meron na. At gaano nakakakilig ang AIM Global? Guys, every 3 months, 100 na tao ang nagiging milyonaryo. Kaya makinig ka sa akin mabuti kasi malay mo, within 3 months from now, 6 months from now, isa ka sa maging milyonaryo doon. Guys, kailangan nyo lang pong gawin. Kailangan nyo maging part ng AIM Global. Para ka maging part ng AIM Global, kailangan mo lang bumili ng package. Ang package nito, ang tawag is life-changing package. Kasi sobrang dami na pong nabago ang buhay dahil sa package na to. Ang halaga niya po is 7,980 pesos. Ang tanong kasi yung bottom line, ano ba ang kapalit? Ang kapalit niya, bibigyan po namin kayo ng worth 6,000 hanggang 7,800 pesos worth of products. Ang products na to, ang laman niya, meron siyang mga supplement na kailangan ng katawan mo, meron siyang mga sabon. Choose mo kung anong gusto mong package. Ang importante dito, ang product po namin is talagang totoong napakaganda kasi galing pa po siyang iba't ibang bansa. Lahat po ng produkto namin is a billion dollar worth na company ang gumagawa. Ibig sabihin, Only research alone, kung gumagastos silang million para lang mag-research ng mga produkto. Ang kagandahan sa products namin, ang dami na pong napagaling. Hindi po isa, hindi po dalawa, hindi po tatlo. Hindi po stage 1 cancer, stage 2. Dumating na po kami sa point, even stage 4 cancer, may mga nagpatotoo na gumaling. Bedridden, tumayo po ulit at naging normal. Ibig sabihin, naging healthy pa rin siya because of the supplement. Napaganda guys, kasi maliban sa product, magkakaroon pa po kayo ng insurance. Ang insurance na to, 200,000 personal accident insurance, good for 1 year. At magkakaroon ka po ng permanent disability worth 200,000 ulit. Okay? And number 3 is magkakaroon ka ng 10,000 medical reimbursement per accident. Ibig sabihin, yung 10,000 na to, pwede mo itong gamitin for one whole year. Na-aksidente ka, ang bill mo is 5,000, pwede mong ma-reimburse yun, at meron ka pang natitirang 5,000. Kung maubos mo man yun sa isang aksidente, kuha mo yun. Okay? And additional 10,000 burial assistance na idadagdag sa'yo. Okay? Magkakaroon ka po ng medical check-up. Free. Itong medical check-up na to, kasama na po to sa package. Ang kagandahan dito sa medical check-up na to, kasi pwede kang magpa-urinalysis, fecalysis, x-ray, dental check-up. Magdidepende na lang po siya sa tie-up na clinic na pupuntahan mo. Ang kagandahan siya, kasama na po siya, wala ka nang babayaran. And lastly, ito po ang nakakatuwa sa lahat kasi magkakaroon ka po ng scholarship. We have more than 300 school tie-ups all over the Philippines. Hindi mo kailangan ng entrance exam at ang kagandahan dito, transferable to. Kahit kanino pwede mo itong ipagamit at ang susunod to, wala siyang expiration. Kung ang anak mo high school pa lang, aantayin mag-college sa kanya gamitin, okay lang, walang problema. At ang pinaka nakakatuwa dito kasi pag sinabing scholar ka, dapat nag-maintain kang grade. Sa amin, kakaiba. Kasi pag scholar ka, i-maintain mo lang ang passing grade. Tuloy-tuloy ang scholarship mo. Diba? Mapapansin mo, yung halagang 7,980, sobrang sulit yung apat na binalik. E-explain ko na. Kaya makinig ka na mabuti, mag-concentrate ka mabuti sa akin. Etong business aspect namin, pag ginawa mo to, pwede kang kumita ng 24,000 pesos per day. Choice mo pa to kung gusto mo siyang gawin or hindi, pero ang maganda, kasama to sa binili mo kanina na package. Okay? Magkakaroon ka ng sales kit. Meron din kasamang CD, andun na rin kung babasahin mo lahat ng mga kailangan mong malaman para sa company AIM Global. Number 2, magkakaroon po kayo ng ATM. Sa ATM na to, kasi AIM Global ang nag-iisang networking company sa buong Pilipinas na nagbibigay ng daily payout for 10 consecutive years. Anong ibig sabihin ng daily payout? Simple lang. Kung may kita ka ngayon, i-encash mo, kinabukasan, kuha mo na. Bakit ang AIM Global pumatok? Kasi kiliti ng Pilipino. Mapapansin mo sa iba't ibang bansa, walang sachet. Sa iba't ibang bansa, walang e-load. Sa Philippines, may e-load. Sa Philippines, may sachet. Kaya klumik ng sobra ang AIM Global kasi ang AIM Global lang ang nagbibigay ng daily payout. Pag nandito ka sa Pilipinas, nag-encash ka, kinabukasan, kuha mo na agad yung kita mo. Okay? Sunod ng ATM is, eto ang pinakagusto ko sa lahat, DTC. This is Distributor Tracking Center. Kung nag-Facebook ka, parang Facebook account. Magkakaroon ka ng AIM Global account na dun mo makikita lahat ng kita mo. Kasi ang networking noon, ang problema, hindi mo makikita ng live. Ibig sabihin, kung may mga downlines ka, kailangan pang pumunta sa office nila para malaman mo kung gaano na karami downlines mo. Sa AIM Global, pumunta ka lang ng internet, meron internet connection, pumunta ka dun sa computer, automatic, makikita mo na lahat ng downlines mo. Kumbaga, napaka-high-tech na natin. Ito ang reason bakit lumakas ang sobrang AIM Global kasi maliban sa high-tech, may kiliti ng Pilipino kasi daily payout. Okay? Akala ko ang pag-aaral sa loob lang ng school. Pag member ka po ng AIM Global, magkakaroon ka po ng training. At ang tawag po namin dito, para kang nag-enroll sa tinatawag na AIM Global University. At ang course mo is walang iba kundi Bachelor of Science in Millionaire. In short, magkakaroon po kami ng mga trainings. Kung mahiyain ka, mawawala pong hiya mo. Kung negative ka, magiging optimistic ka. In short, kaya kami lumaki ng sobra kasi tinutulungan namin yung mga distributor namin na matuto. Maging magaling mag-explain sa product, maging well-versed sa business, para nila kumita din sila ng malaki. Kaya ito ang training na to guys, ito ang isang pinakamakakatulong sa inyo. Paano kayo magiging successful at paano kayo magiging isa dun sa every 3 months, meron 100 na distributor nagiging milyonaryo. Okay? Eto na, guys, meron tayong ways para kumita ka ng pera. At ang napakaganda ito, number 1, pwede ka po mag-direct selling. Ibig sabihin direct selling, pwede kang magbenta-benta. Napakadali pong ibenta ng products ng AIM Global kasi yung produkto na po ang nagsasalita. Ibig sabihin, kailangan mo lang maihatid to sa customer mo. Kailangan mo lang maihatid sa prospect mo na gumamit sila ng produkto. Kasi once na gumamit sila, makikita nila automatic yung changes. Sila na mismo magsasabi sa inyo na, ganda naman ang binenta mo sa akin, pwede ba ako mag-order ulit? Kasi once ang product maganda, automatic ang customer na mismo ang lalapit sa'yo. Number 2, ang maganda, meron kami tinatawag na direct referral. Dito na po nakakatuwa. Bakit? Sa lahat ng maiimbita nyo na bibili ng package ng AIM Global, may kikitain ka 500 pesos. Ang kagandahan dito, sabi sa akin ng iba, Joseph, paano ko gagawin? Hindi naman ako magaling mag-explain. Huwag po kayong mag-alala. Yun ang reason bakit may video ganito. Hindi mo na kailangan mag-explain. Sa panahon ngayon, yung video to, ibibigay mo lang sa mga kakilala mo. Isend mo lang sa kanila yung links na to. Pag nakita nila at nagandahan sila at bumili sila ng package, boom! Sa'yo mapupunta yung 500 pesos. Dito pangatlong na to, ito na yung sinasabi ko kanina, nakikita ka ng 24,000 pesos per day. Paano yun? Napakasimple lang guys. Take note, isipin mo na lang parang family tree.
The moment nag-member ka ng AIM Global, magkakaroon ka ng genealogy. Ang genealogy, isa sa left, isa sa right. Ganito lang kasimple. Now, pag nagkaroon ka ng invite at bumili ng package, dalawa. Okay, dalawang na-invite mo, dalawang bumili ng package. Nagkakaroon ka ng isa sa left, isa sa right. Pag nagkaroon ka ng isa sa left, isa sa right, ang tawag doon, match pair. Pag nag-match pair, meron kang kitang additional na 1,500. Ibig sabihin, sa dalawang mong kaibigan, may kita kang 500, may kita kang 500. Since nag-match sila, magkakaroon ka ulit na 1,500 pesos. Bakit nakakatuwa to? Guys, isipin mo. Kung another next month, isang buwan, kumita ka ng 10, may 10 nag-join, may 10 nag-join. 10 sa left na bumili ng package, 10 sa right na bumili ng package. 10 times 10, pak, nag-match. Pag nag-match sila, automatic meron kang 15,000 pesos. Ang kagandahan dito guys, kasi ito na tinatawag na leverage. Hindi ka pwede magkakaroon ng 48 hours per day. Pero kung dalawa kayo nagtatrabaho, para kang may 48 hours per day. Isipin mo to. Hindi lahat ng tao kaya magtrabaho ng 24 hours per day. Pero lahat ng tao kaya magbigay at least isa or dalawang oras or tatlong oras na gagawin itong business na to. Isipin mo kung meron kang 100 downlines. Ginagawa nila ang AIM Global 1 hour per day. 100 times 1, that is 100 hours. Yun ang sikreto ng lahat ng taong mayayaman. Si Henry Sy., may-ari ng SM, ilan ang empleyado niya? More than 100,000. Ibig sabihin, kung 100,000 yung tao ni Henry Sy., kahit isa lang ang mag-isang oras lang, ang ibigay nila sa pagtatrabaho, ibig sabihin, ang trabaho ni Henry Sy., 100,000 hours sa isang araw. The greatest invention as of now is networking. Bakit? Simple lang para sa akin, kaya sobra po akong na-inspire. Gustong-gusto kong gawin ng networking. Pag nag-networking po kayo, hindi nyo po kailangan maging sobrang galing. Hindi nyo po kailangan ng experience. At lalong-lalo na hindi mo kailangan ng sobrang daming kapital. Isa pa, hindi mo kailangan i-give up kung ano mang ginagawa mo ngayon. Estudyante ka, pwede mong ituloy. Nagtatrabaho ka, pwede mong ituloy. OFW ka sa ibang bansa, pwedeng-pwede mo siyang gawin. Napakagandang networking ngayon kasi guys, ang ginawa po sa akin, sobra pong ganda. My name is Joseph Lim. I'm from Bicol. Sino po ang mag-aakala ng isang Bicolano because of networking magbabago ang buhay? I was just a simple boy na from Manila to Bicol, nag-ordinary bus, St. Jude bus po sinasakyan ko. But because of AIM Global ngayon, nakapunta po ako ng iba't ibang bansa. Nakapunta na po ako ng Hong Kong, Malaysia, Thailand, UAE, Europe, US. Ang dami ko na pong napuntahan na namamasyal po ako. Nabigyan na rin po ako ng 7 sasakyan because of this business. At ang pinaka nakakatuwa pa po dito, yung father ko, nabigyan ko po ng sariling house and lot na hindi lang po basta house and lot, kundi isang sobrang laki. Kaya guys, bago tayo maghiwa-hiwalay, ito po ang iiwanan ko sa inyong tanong.
Lahat tayo meron 7,980 pesos. Pwede man po itong dumadaan sa kamay mo, naghahanda ka, pinapakain mo, binibili mo ng pabango, binibili mo ng cellphone. Ang tanong doon, ano ang binabalik sa'yo? Guys, again, walang kasiguro doon sa mundo. Sabi nga nila, hindi mo malalaman ang pagkain masarap kung hindi mo titikman. Hindi mo malalaman ang isang bagay kung kaya mo, kung hindi mo susubukan. Kaya para sa akin guys, kung sawang-sawa ka na sa buhay mo, nanggigigil ka na gusto mong magbago buhay mo, at ikaw yung tipong tao na alam mo kung magkano man kinikita mo, hindi mo yan ang worth, wini-welcome po namin kayo. Kaya guys, bago tayo maghiwa-hiwalay, iiwanan ko lang kayo ng isa sa pinakapaborito kong kwento. May maglolo, nagkukwentuhan. Yung bata, meron hawak na ibon. Sabi niya sa lolo niya, "Lolo, hulaan mo. Yung ibong nasa likod, buhay ba o patay?" Sabi ng lolo, "Alam mo iho, ang buhay ng ibon na yan nakasalalay sa kamay mo. Pwede mong pag sinabi kong buhay, pwede mong dadahan-dahanin ipitin at mamamatay. Pag sinabi ko naman patay, pwede mong dahan-dahanin iiwan at mabubuhay." Now guys, para lang pong opportunity na binibigay namin. Kayo po may choice kung gusto nyo itong i-grab at magtulong-tulong tayo or gusto mo itong hayaan. Basta isa lang po ang masasabi ko sa inyo, nandito po kami, 10 years na po ang AIM Global, lumalaki kami ng lumalaki. It's up to you kung hahayaan mo, tulungan ka namin para magbago buhay mo.